Ayun oh, ayun oh.
Oo.
Pag, pag, sabi ko na eh. Bag, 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 ayun oh. Ah, ah. Nasabi na eh. Ayun oh, ayun oh.
Oo.
Pag, pag, sabi ko na eh. Bag, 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 ayun oh. Ah, ah. Ay, dito, dito, dito. Daming ano dito, tinapal dito eh. Kaya malamang lubak-lubak dito. Ayun oh, diba? Nabutas-butas na. Diba? Kita mo yan?
Mm.
Kita mo yan?
Oo.
<laughs>
Tama ka naman. Hatid mo ko doon sa loob, ah.
Ba't may babaan ba doon?
Oo.
Ano yung circle ba yon?
Sa may 7-Eleven.
Circle ba yon?
Ha?
Circle.
Ano yun?
Yung iikutan ko siya. Ayun oh, ayun oh.
Oo.
Pag, pag, sabi ko na eh. Bag, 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 ayun oh. Ah, ah. Ina, sabi na eh. Di ba nauka na, wala naman yung ganung <laughs> kalaki.
Dito ka dumaan.
Tang ina, grabe yun oh. Kung mabilis-bilis ang takbo natin, dapa tayong dalawa doon. I told you. Nauka na. Baka naman! Ayun oh, laki na nun oh. May tubig pa. Hindi mo makakalaing walang lubak. Kasi may lamang tubig. Yung delicates. Delicates eh. Dito ba yan?
Hindi, diretso pa. Diyan ka lalabas mamaya.
Diretso pa. Dito?
Oo.
Sure ka? Are you sure right now? O sarado yo.
Yes. Bukas yan.
Bukas ba yan?
Doon ka dumaan sa ano.
Saan?
Sa may pulis.
Paano ko malalaman na doon ang labasan?
Bobo mo naman. Hindi mo masabi na rider.
Ayun oh, laki no, ayun oh. Uy, baka naman, tabunan nyo naman yan now. Dito ba yun? Ayun pala.
Doon, doon, no? Bulag.
Ayun pa oh. <laughs> Ang tagal oh, 99, hindi pa gumagalaw. <laughs> Wala oh.
Daming ano.
Walang ano oh, sasakyan oh, ang linis oh. Rush hour na ngayon ha, considering na rush hour na ngayon ha. So salamat CarinaPH na nakaranas ng isang maalwan na biyahe ng rush hour. <laughs> Sa paghatid nitong walang kwentang taong to. <laughs>
Wow. Coming from you, ah.
O baka dapat dito ka na lang bumaba eh. Ay, ang tagal oh, 73 pa oh. Inakyat mo na lang nandun oh, ilang 60 seconds lang yun, di nakatipid ka pa ng 13 seconds.
Eh, pakialam mo. Bahala ka dyan. Paumanhin. Yan ang Bougainvillea. Sarado din to.
Ay, alin?
Ito.
Ay, alin? Yan? Ba't ano ba yan? Ah, The Fabric! Wonton House? One Ball House? Waffle House? The Fabric Waffle House? Wall House? May buo eh, oh. Go, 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 go! <laughs>
Try mo ka ba?
Napinaan si ate. Saan dito?
Ayun o, dun sa may ano. Tama na dito, dito na.
Saan?
Dito, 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 dito.
Saan?
Bus stop!
Ito?
<laughs> Tanga, basta dito ka naman pwede dyan.
Bus stop yan eh.
Saglit lang.